Pero so guys, oh, abtik kay mata ning ikawat ni guys oh. Tingnan on gyud kalabasa ba. Tinaw kay pananaw. Ikawat. Ato na lang tabuna ni guys. Okay, na ay mga kawatan din nga. Pagkatinawa o nanaw ba ayag kayong pananawan taro kayong hinga onog, lauwi nga kalubasa kitan matong kuang kalubasa nga siging gidunda dunda ngitubo na ba kita raman po ay bantayan di ay kaingon tagdako na ayay